Dalawa na ang umaatake sa Israel, ang Hamas pati ang Iran. Dahil sa umiinit na tensyon, pinaiwasan na sa mga Pilipino roon ang mga ginigiyerang lugar sa Israel. Ang Frontline News Abroad sa report ni Reiniel Pawid.
Inulan ng drone at missile attack ang ilang lugar sa Israel kahapon ng madaling araw. Isa-isa naman niyang tinabla ng Iron Dome Missile Defense ng Israel. Para yung shield na pinasasabog sa ere ang mga missile para hindi na ito tumama sa lupa. Ang mga pag-ataking yan, kagagawa ng Iran. Gumaganti raw sila sa pag-atake ng Israel sa konsulado ng Iran sa Damascus, Syria nitong April 1. Pito riyan ang namatay kabilang ang top commander ng Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran. Halos lahat ng higit 300 missile attack ng Iran napasabog ng Israel bago pa lumapag sa kanilang teritoryo. Pero may ilang nakalusot at nagdulot ng crater o bitak sa lupa, partikular sa airbase ng Israel sa Nevatim. Isang babaeng Israeli ang sugatan. Umabot din ang ilang debris ng missile sa kalsada ng bansang Jordan na katabi lang ng Israel. Una nang sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na nakikita nilang aatake ang Iran. Nakahanda naman ang Israel na dumepensa at umatake. Kinondena ng Amerika, United Kingdom, Japan at iba pang bansa ang ikinilos ng Iran laban sa Israel. Maging ang Department of Foreign Affairs ng Pilipinas nananawagan sa dalawang bansa na huwag nang palalain ang sitwasyon. Magtulungan na lang umano sa mapayapang pagresolba sa issue. Una nang nag-abiso ang Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv na huwag munang pumunta sa ilang lugar sa Jerusalem, West Bank, border ng Gaza at Lebanon at sa Golan Heights. Pinaghahandaan na rin ang posibleng paglikas sa mga Pilipino roon. Sa tala ng Overseas Workers Welfare Administration, nasa 30,000 ang OFW sa Israel.
Nagpa-standby na kami ng repatriation structure kung sakasakaling kailanganin kaagad ito. So inalerto ko na yung ating mga welfare officers doon to prepare, and we're also preparing the budget para in case magkaroon ng mass repat ito, we'll be ready.
Sa gitna ng tensyon ngayon ng Israel at Iran, wala pa ring patid ang giyera ng Israel at Hamas. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.